Makikita nyo, malaking parol dito sa ano, park, ay sa ano, plaza ng ano. Ito po yung simbahan sa katabi. Oh. Nandito na kasi ang ano, ang tawag nito, ang banga kasi medyo sarado na kaya hindi natin mapasok. Medyo sarado na. Bali inaayos na rin po ang ano, ang simbahan. Gawa na siguro magawa na malapit na kasi ang simbang gabi, kaya ito na lang makikita natin dito ngayon sa ano, pagpunta natin sa plaza dito sa Calamba. Ayun guys, samahan niyo ako baka sakali makapasok pa tayo sa bahay. Ayos po yung ano bahay ni ay yung ano dito, banga, ayan oh. Nire-relocate. Kaya siguro hindi na tayo makapasok. Inaayos na lang. Kaya dito na lang siguro gawa ng nire-relocate yung ano, yung pasyalan dito. Ayun, kung mapapansin nyo sa loob. Ayan. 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 Dito, dito sa kabila, sarado na yung daan. Subukan natin makapasok dito sa ano, bahay ni Rizal. Bali, tatawid tayo dito. Tawid tayo dito. Titingnan natin kung papayagan tayo makapag-video dito sa loob. Pero siguro ko, payag na kasi makapag-video dito sa loob. Ito yung bahay ni Jose Rizal. Kung hindi po naka kakapunta po rito, nakakapasyal dito sa bahay ni Rizal, pwede kayo naman pumunta dito. Nandito lang po ito sa Calamba. Ah, ano ba yan? Kaya, Calamba Rizal. Ito po yung pinakabahay ni Jose Rizal. Basta na po. Eh, papasok tayo sa loob. Siguro ko hindi naman siguro bawal na pagkuha ng documentary dito sa loob. Ano. Ayan po, pinayagan naman po tayo mag, ano, magkuha ng video dito sa loob. Ayan po, ito yung ano, kalesa ni Jose Rizal. Uh, pansin niyo. Bali nandito na tayo sa loob, papasok na po tayo dito. Ayan po. Ayun, napakaganda ng bahay dito. Hindi ko alam kung saan tayo uumpisa dito sa loob. Ayan po, nasa loob na po tayo ng bahay ni Doctor Jose Rizal.
Ito po ang rotary, di ko alam kung ano ito. Ayan. Hmm. Ito po ang mapapanood nyo dito sa loob ng bahay ni Jose Rizal. Ito siguro yung pinakakwarto ni Jose Rizal nung siya tinuturuan ng nanay magbasa. Ito po yung pinakakwarto. Ayan. Dito tayo sa kabila. Ayan po. Ang ganda. Ito siguro yung mga libro ng mga ginaga ng mga gamit ni Jose Rizal ito. Mga nandito. Ayan. May mga picture siya. Hindi ko alam kung sino. Siguro kung mga pamilya ni ano yan ni Jose Rizal. Ayan. Ayan. Siguro ko yan. Ayan kung mababasa niyo yan. Mga drawing. Ah, ayan. Medyo dito na tayo. Aakyat tayo sa taas. Ayan po. Ito. Napakaganda ng loob nito. Ayan. Ito yung pinakaano ng bahay ni Rizal. Pinaka parang ang galing ng pagkakuha-kuha yung ano, no? Kuhang-kuha yung pagkagawa. Ang galing ng architect na nagawa nito. Ito ang pinakaloob. Hindi ko alam, ito ata yung pinakagilingan niya. Uh, mga gamit pa ni ating bayan dito sa loob ng bahay. Oh. Oh, ito nga yun. Ito yung pinaka ano, gilingan ng palay. Kung sino man po nakakaalala ng ganito, mga siguro. Ayun po, alam ko yung kung ano to, yung bayo, bayo, ang bayo, yung ginagamit ko nung nagbabayo ng palay si Jose Rizal. Kaya pinakagiling. Dito ginigiling, alam ko, iniikot to eh. Kaya gano'n, iniikot to, ano ito. Ano, Ang ganda ng loob. Noong una ko kasi punta dito, hindi pa ganito to na ano. Hindi ko po alam kung si, sino, siguro ko ito yung mga tatay ni Jose Rizal, tsaka ito. Ito yung mga lumang mga kasuotan nila. Oh. Ayan po. Yung mga hindi pa po nakakapasyal dito sa ano, bahay ni Doctor Jose Rizal, ang ating bayani. Nandito lang po ito sa Calamba. Yung mga ano, shout out po sa mga hindi pa nakapasyal dito. Pwede niyo itong pasyal lang dito sa Calamba. Ayan. Itong pasyal, itong bahay ni Jose Rizal, dito lang ito sa may ano, may malapit lang dito sa may dating munisipyo ng Calamba. Yung mga nakaka ano, ito siguro yung mga ginagamit na libro ni Jose Rizal. Ayan po. Tsaka ito. Ito siguro ng mga listahan ng mga pautang ni ano, <laughs> talaan ni Doña Trini, recording book of Doña Trini. Ah, dito nire-record yung mga pautangan ni ano ni ng nanay ni ano yan, Jose Rizal. Ayun, aakyat po tayo sa taas. Grabe eh. Parang hindi nag parang hindi nag parang hindi na naluluma ang bahay na ito dito sa loob. Ganda pa rin ng bahay. Bali, papasok tayo dito sa kusina. Ito yung pinaka kusina nila. Oh. Yung lamesa. Oh. Ang ganda. Buhay na buhay pa rin yung kanilang mga lamesa. Oh. Pati yung kalabasa nila. Oh. Ang tagal na niyan. <laughs> Ang tagal. Yung mga gulay nila. Ay, yung kalabasa tsaka talong. May upo, may patola, nanigas na ata. Oh. Matagal na. Ayan. Family dining room ng Family Rizal. Ito pa yan. Family dining room. Ang ganda ng flooring nila dito. Oh. Papansin niyo, itong mga maka guys, oh, mga uh, dati mga kagamitan ng ating bayani.
Mga plato na ginagamit pa, no? Mga antigong plato, ang kakapal pa niya. Siguro ilang taon na yun. Kahit itong cabinet na to, yung mga kutsara, mga siuna pa yan. Ano din. Ito yung cabinet, lagayan ng mga plato. Ayan, mga plato nila. Mga kagamitan nila. Jose Rizal, ayan. Pinakalutuan, kusina. Yung mga bilao nila, oh, may, mga, may, ano, may size yung ano, bilao nila, may pinakamalaki, pinakamaliit. Yan. Kudkuran na nyo, alam ko may kudkuran din kami sa ano, no, eh, probinsya namin. Ayun, guys, comment nga kung ano yun, no? Kung anong alam niyo dyan. Ayan, ayan, parang ano siya, embudo. Embudo, may nakasahod na baga sa ano. Ito alam ko ito yung istaka ng tubig eh. Meron kami niyan dati. Baka unan nyo, yung pinaka, ano nila, lutuan. Ayan. Lutuan nila. Ah. Ayan. Comment nyo guys kung yung mga may mga nakaka-relate mga gamit niyo. Naabutan niyo pa yung mga ganong gamit, yung, yung kutsara. Ayan. So ito, naano lang ako dito. Paki-comment nga guys kung ano yan. Kung alam niyo yan. Ayan. Ang galing ng takore nila, oh. Ano? Gold. Istaka ng tubig. Kawali nila. Palabas tayo ng kusina. Dito naman tayo sa uh, ano. Ito po yung ano nila, oh, kainan dito. Ito yung pinakalabas ng bahay. Pinakalabas. Ah, ayan guys, oh. Yung mga siuna pa, makikitang-kita mo yung mga ano, mga antigo talaga, mga upuan, oh. Yung mga sombrero. Hindi ko alam kung tatay na mga kagamitan na. Alam mo guys, oh, sa tagal na ng ano, panahon, nanigas na pati papaya, matigas na pati yung kamatis. Oh. <laughs> Hindi na nabubulok.
Ito formal dining area. Ayan. Ayan, basahin natin. Formal dining area. Ito guys, comment nga kung ano yun. Patungan ng upuan. Hindi ko alam kung upuan. Eh, pinaka ano siguro. Pinaka salamin niya. Nakita ko siguro. Ang daming ano, lamesa. Itong ano, girl room, yung ano, ang higaan ng mga babae. Ito. Ganda pa sa loob. Ay, makina pa, oh, mano-mano makina pa nun, yung tina-, tinatadyak-tadyakan ng makina. Meron kami dati niya sa lola ko. Ewan ko kung nasaan na. Meron, pero meron din ang papa ko noon dati. Alam ko. Ang mama ko nagtatayo pa na gano'n. Ayun guys, ano yan? Sungka. Ayan, kung tawagin sungka yan. Eh. Sungka. Yan sinasabi kong ano, yung ano, ma-, makina, yung pangtahi ng damit, ayan. Oh. Mataga, makita mo naman. Ngayon kasi yung mga ganyan, ano eh, may mga ano na eh, may mga di kuryente na, yung mga gamit na ganyan. Picture ni Doctor Jose Rizal. Ito yung uh, pinakalamesa, mga antigo mga lamesa na yan. Mga siunang lamesa. Makikita mo yung ano, kwarto. Siguro ito yung kwarto ng mga ano, ah, kwarto ng lalaki ito yun. Boy bathroom. Ito siguro yung pinaka-kwarto ni Jose Rizal. Ito siguro yung mga kwarto. Alagang-alagang bahay na to. Kaya siguro kung marami pang marami pang makakaabot na, na yung mga hindi pa kilala si Doctor Jose Rizal, maaabutan pa nila yung mga pinaka mga huling isisilang dito sa Pilipinas. Siguro ko yan ano, Astre. Comment niya guys kung ano yun. Ano.
Ano yan, paki-comment na kung ano yan. Ayan, banig oh. Ayan. Uh, banig. Marunong ang mama ko magawa niyan eh, banig. Buli. Yung pinakahuga, regalo. Ayan oh. Ayan ang arenola. Siguro ko yan ang arenola. Ayan oh. Arenola yan. Yung lagayan. Ayan yung lagayan ng damit. Ano, pinaka parang malita. Okay. Itong parents bedroom. Ah, ito ang pinaka-kwarto ng ano nila, nanay. Parents bedroom. Ayan guys, palabas na tayo. Hindi naman makita dyan. Kahit ang kisame, makikita mo. Talaga wala kang makikita ang ano, agiw. Talagang alagang-alaga nila. Kahit mga flooring. Dito. Ako naglalagit-ngitan yung pagdadaan. Siguro kasi sa kalumaan ng ano, flooring. Ang ganda sobra. Ayun, mga nagmamasyal din dito sa ano. Ayan, pababa na tayo guys. Galing na tayo sa taas. Pababa na tayo. Lalabas na tayo. Yan. Palabas na tayo. Lalo dito na tayo sa labas. Papansin niyo dito sa labas, yung pinaka ano yung mga ito siguro yung pinaka ano dito sa ito yung tinatawag na wish. Kumbaga, tinatawag nila. Ay, ang dami. Ang dami guys, pera oh. May barya sa loob, ang daming barya. Papansin niyo, ang dami barya.
Dami, dami mga nag, ano, naghuhulog ng barya dito sa likod. Tapi, bali ito na pinakalabas ng bahay niya. Pinakaloob ng mga ay labas ng kwarto. Ito. Hmm. Dami na rin mga pinagbago sa lugar na ito. Pinakaano sa taas. Dito. Ay, pinakalabas. Ito. Ito ang pinakalabas ng bahay ni Jose Rizal dito sa likod. Ganda talagang alagang-alaga. Sana maalagaan pa to. Ma, ma, mapanood pa ito ng mga apo ng pinaka-apo sa tuhod. Yung mga ano. Pag hindi ito pinabayaan, ito, ganito. Ito napaka, ito kung nakakapagsalita lang siguro itong ano ito, anong puno ito guys? Nara. Napakatanda na siguro itong nara na ito, mga puno na ito. Comment lang guys kung matanda na ito guys. Ayan siguro yung mga kubo na yan, mga gawa na lang yan dito. Pero sabi nung, alam ko sa pagka pagkakwento noon dito eh, may kubo-kubo daw talaga dati dito si ano si Jose Rizal dito sa lugar na yun. Maganda naman ang kubo niya dito. Comment ko ano, parang ano, napaka-creepy ng lugar dito. Ganda rin ang kubo. Siguro kung hindi naman pwede pumasok yan. Maliit na bahay. Ito pinaka loob niya dito sa kwarto. Ayan. Oh guys. Oh guys, salamat pala sa ano, sumama sa akin sa araw na ito. Palabas na tayo. Sa labas ng bahay, palabas na tayo ng bahay ni Rizal. Ayan po. Bali, nire-relocate ko yung kalsada dito eh, kaya pati yung banga inaayos. Kaya hindi tayo maka ano, hindi natin naabutan ang banga na maayos, kaya nire-relocate na. Ayan, patawid tayo ng ano, kalsada. Ayan, ganda ng bahay dito. Kaya pinakabuo, pinakabuo ng bahay ni Jose Rizal. Ayan. Ayan po, ang ganda po.
Ito ang loob ng guys. Kaya nasakay na tayo. Tayo sa sakay natin, pauwi na. Bali may music, mag-copyright tayo.
Kuya, dadaan ko ng Calamba, Doctor. Diet, no?
Dito po, ma'am sir. Lapit ko lang yung akin lang magulang ah, dito. Nagtitinda lang din po to ng sampagita sa may Diana. Pumanaw na po yung nanay ko. Sa kanya pong karamdaman na kanya po. Bukas ng umaga, schedule na kasi yung libing niya. Baka sakali lang po na baka makalapit lang sa